I F M News.
Minabuti munang hindi magbigay ng pahayag si Barangay Captain Silverio G. Ramones patungkol sa mga alegasyong ibinabato sa kanya ni Barangay Secretary Reygie ng Barangay Turayong, Cauayan City, Isabela. Nilinaw din ni Kapitan Ramones na sasagot siya sa mga akusasyon ni Secretary Reygie sa tamang oras at tamang panahon.
Uh, una sa lahat, uh, binabati ko lahat ng ano, ating mga taga-sunod at tagapanood. Uh, magsasalita po ako at sasagutin lahat ng kanyang mga akusasyon. Isa-isa kong uh, sasagutin po yan sa tamang oras at tamang panahon. So sa ngayon, wala pa po at uh, mag-inquire pa po tayo sa ating legal para sa gayon wala tayong mabanggit na laban sa kanya. So sasagot po tayo. Pakihintay na lang po.
Bagaman nagkaroon ng hearing ang dalawang partido kaninang umaga, ay patuloy pa ring idinidiin ni Secretary Reygie ang paratang sa kapitan, partikular na ang palagiang pag-absent nito.
For the whole of, since January, hindi siya nagre-report dito. Hindi siya nagre-report dito. Oh, araw-araw kami nandito. Halos yung mga lupon ang kasama ko dito araw-araw dahil may mga kaso kami hinahawakan. And one of, one of this is in, ano, we have almost, I think, uh, almost uh, five hundred cases for the last six years. Seldom na humarap, humarap ang kapitan. Twice siguro, thrice lang humarap.
Samantala, bumwelta rin si Secretary Reygie sa mga komento ng taong bayan kung bakit ngayon niya lamang ito inilalabas gayong nalalapit na ang eleksyon.
Again, uulitin ko po. Ang nangyari po dahil, since twenty twenty-one, when I learned about this one, okay, I informed the Barangay Council. Again, that is not my priority or that is not my obligation since I gave them the opportunity to correct what is wrong. I gave them the opportunity to do their, their uh, rightful uh, obligation. Binigyan ko sila ng pagkakataon na gawin nila yung obligasyon nila. Kasi as I said, sila ang merong check and balance power. Ngayon, I, I'm, sabi ko, maghihintay na lang ako ng assembly meeting. But walang nangyaring assembly.
Umaasa naman ang buong residente ng Barangay Turayong na maaayos ang hidwaan ng dalawang partido sa malinis na pamamaraan. At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Rayward Mata para sa back-to-back number one sa Nielsen at Kantar Survey. Ito ang ninety-eight point five I F M. Idol!
I F M News.